Questions for today are, ano po ba ang tama sa dalawa? On the bus or in the bus? At yung pangalawa, how do we pronounce the? The po ba o the? Hello, magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat sa iba't ibang panig ng mundo. Ako po si Doc Mark, pero hindi po ako isang medical doctor. Ako po ay isang language professor. At narito na naman tayo sa isang episode ng Language at Iba Pa upang sagutin ang mga tanong na may kinalaman sa lengguwahe o sa kahit ano pa mang maaaring makapagbigay ng liwanag sa isipan. And our questions for today are, ano po ba ang tama sa dalawa? On the bus or in the bus? At yung pangalawa, how do we pronounce the? The po ba o the? Dito muna tayo sa unang tanong sa kung alin ba daw ang tama, kung on the bus or in the bus. Ang sagot ay on the bus. Bakit? Dapat lang nating tandaan na kapag pinag-uusapan natin yung mga transportational device, titignan natin kung makakalakad ba tayo ng diretso sa loob nila. Kapag nakakalakad tayo ng diretso, nang walang sagabal, palaging on ang gagamitin natin. For example, I rode on the bus or I rode on the train. Or pwede rin namang, I boarded on the plane or I boarded on the ship. Kung mapapansin natin, lahat ng mga transportational devices na sinabi ko, eh may kakayahan tayong maglakad sa loob nila ng walang abala. As long as there is a flat surface where we can walk on, palaging on ang gagamitin natin. Ngayon naman, sa mga transportational devices na hindi tayo maaaring maglakad ng diretso o talagang hirap tayong maglakad sa loob, in ang gagamitin natin. Halimbawa, I rode in the car or I rode in the taxi. Para naman sa pangalawang katanungan na kung ano ba ang tamang pronunciation ng determiner o ng article na the, well, ang dapat lang natin tignan dito ay yung unang letra ng sinusundan ng article na THE. Halimbawa, he is the father. Kung titignan natin, the ang ginamit ko. Bakit? Kasi ang unang letra ng salitang father ay F at ito ay isang consonant. Kapag consonant ang sinusundan niya, the ang kanyang pronunciation. Pero, halimbawa, I ate the apple. Kung mapapansin ninyo, the ang ginamit ko. Bakit? Kasi ang unang letra ng salitang apple ay isang vowel. Kaya, kapag vowel ang sinusundan ng article o determiner na THE, the ang kanyang pronunciation. Sana po ay nakatulong sa inyo ang mga impormasyong ito at sa iba pang mga katanungan na may kinalaman sa lengguwahe o sa kahit ano pa mang maaaring makapagbigay ng liwanag sa isipan, i-type nyo lamang po ang inyong mga tanong sa comment section at susubukin po nating sagutin sa abot ng ating makakaya. At huwag nyo rin pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, sa aking Facebook page at maging sa TikTok. Maraming salamat po at magkita-kita po tayong muli.